So, amo na ini it an akon vlog, mini vlog, a day in my life as a full time mom. O, di ba? So, amo it ganap hini namon ni baby everyday talaga. Magmamata it hiya is either alas onse or alas dose. Pero hini niya alas dose pala nagmata na hiya kay nangarin suso, nangarin dudo, kay gigutom. So, amo it hiya, papahumanon ko la anay pagdudo ha iya, then after hiton, ipapatpat ko na naman hiya, kukuanon ko para mahingal turog hiya balik. Hiton dida nga time kay wara pa kiton katurog hin tuhay kay nagsisinakit an ak ngipon. As in, super masakit an ak ngipon. Basta talaga it im ngipon nagsasakit, tanan ka im kalawasan magsakit talaga, bisan kadulo-duluhan it im buhok magsakit. Grabe talaga ito naabot dida hiton yana. Pero in, in fairness, mas na-enjoy ko yana it pagbantay ni baby kay han firstborn ko, an akon siyahan nga anak, an akon panganay, never talaga kadto hiya naka, nakabantay kay six months pa la or seven months na hiya kumadto na ka Cebu, nag, nagtrabaho na ak didto. So, waray ko talaga kasubaybay niya milestone. So, kay, asya yana, gusto ko bawion an mga oras. Like, gusto ko kay yana hi baby, baby girl, di ba? Gusto ko, ako talaga magbantay ha iya. Like, super happy man naman liwat. So, ito niya na, nahingaturog na ito niya na. Gusto ko talaga suliton it moment nam kay diri habang buhay mga baby hira. Madagmit it panahon, madagmit it oras. So, habang baby pa hira, sulitin na natin yung mga panahon na habang maliliit pa sila, o di ba? Ang dami kong sinasatsat. So, amo it hiya, gusto ko talaga it mga turog, pero no yan, magmamata na naman ito niya. Maliya ito ni baby ko maturog, as in super mm, maliya. Anong Tagalog ng maliya? At nga, basta nga, lihukan ba? Lihukan ba isip? Ayan, oh. Wara kiton sabot nga nagmata hiya, mga one thirty. Tapos kinkupit ak niya na pagmata ak. Papabalikon ko na naman hiya pagkaturog yana. Iton. Hiton din ang time, hingangaturog na ak hiton nila. Pero nagmamata-mata lagi pa siya everyday, kulang permi sa tulog ang inahan. Pero happy ako kay wala lang. Super happy lang magbantay hitak baby. Kay di may habang buhay mga baby hira. May time nga mandadagko magyapit hira. So amo ito. Pag alas dos ng kaagahon, nida, wala na talaga yung pagmata da. Grabe, nagkinu kinubit akit niya, kinulit. So iton nga ni nga, di na hiya nga turog. Itakin bubuhat, yung kakadto ko na itiya. Kan it, it's either kan iya papa, ay siya magpapakaturog ha iya, or anakon father-in-law. Ikakadto ko no para hirat magpakaturog. So amit hiya. <laughs> Kaya wala pa talaga itong katurog ito hay. So fast forward kita. So aga may nagmata ano. O aga pa nagmamata, di dahil nga mga oras, mga eight to nine na nga katurog ni tira. So wala nakaturog yung baby, sige tak TikTok, kita na gubag hinwatingan asihan, sige ko ang kuan. TikTok, TikTok. Nagpapractice sa akin TikTok dira, nire-review ko laan iton. Kaya amo malata kalingawan, ulog, wari ko na may mga lingaw kundi TikTok na la. So ton, sayo na naman, practice, practice, bagan ulod nga. Nagwiwirik-wirik, kagin asinan. <laughs> So, amo iton hiya, TikTok na la, di ba? After hiton, kay kapoy naman ako, maglilimpyo na kiton, tapos magtitimpla ng gatas, tapos kung nagyapit ton karigo ay baby dida.
After ko paghugas han mga feeding bottles ni baby, ikakadto ko hiya sterilizer dida. Tapos, i-sterilize ko hiya for fifteen minutes. After naman ko pag-sterilize, makadto na ak didto, mamimiling na ak hin trabaho. So, nagpipinamiling ak yana hin permanent work from home para at least kung na kung adi la ak permi ha balay, nababantayan ko hi baby. At the same time, nakakakuha gihap ak hin income, di ba? Yun lang guys. So, sa mga dalaga dyan, huwag kayo magmadali. Enjoy your time while you're still young, habang dalaga pa kayo. Kasi pag motherhood, oh my God, hindi biro ang motherhood, nakakapagod talaga. Pero masaya naman kasi, alam ko, totoo talaga yung pagwawala yung pagod mo pag nakikita mo yung anak mo.